Nasa linya na natin ngayon si Bay Congressman Erwin Tulfo. Kong, maayong buntag.
Ay, uh, bye, maayong buntag. Uh, narinig mo ba ako? Clear?
Yes, yes, yes. Loud and clear.
Oo.
Oh.
Al, dito tayo ngayon sa Congress. Bay, pasensya na doon sa ating mga viewers at listeners. Hindi tayo maka-attend ngayon sa baka ika ma-join sa program natin because nandito tayo sa Congress ngayon at uh, meron tayong uh, uh, committee hearing.
Hmm. Hmm.
Ito yung uh, dito na ito sa Technical Working Group.
Hmm.
Ito yung child support na final namin at uh, iba pa mga bills na final ng ibang mga mambabatas. Itong uh, House Bill number eight nine eight seven na magpaparusa sa mga bastardong ama pag hindi sila sad- sadyang ayaw nila magbigay ng sustento sa mga bata, may kaakibat na naparusa by Aljo.
Hmm. Hmm.
So ito ang uh, tinatakil natin ngayon dahil isa tayo sa mga author at uh, hinihingian ng opinyon ng uh, komite uh, kung uh, paano ba.
Hmm.
Tulad na lang uh, uh, halimbawa itong uh, kung sinasabing may pagkakakulong, ano ba ang minimum na pagkakakulong sa mga patu- mga bastardong ama na patuloy na ayaw magsustento sa kanilang anak na may kakayahan naman, na may sweldo naman, na may pera, may trabaho, ay ayaw pa rin.
Hmm. Hmm.
So may kulong na yun, willful, ika nga, neglect or refusal to pay child support.
Hmm.
Yan ang pinag-uusapan namin ngayon dito kung ito ba ay anim na buwan to uh, hanggang uh, tatlong taon, magkano naman ang uh, sustento.
Hmm. Hmm, kulong.
Kasi tayo ay humihingi tayo ng six to ten percent sa sweldo ng tatay.
Hmm.
Pero pinag-uusapan din ng T I T W G, paano kung may bagong pamilya na yung ama, paano naman yung kanyang bagong pamilya, kailangan niya rin sustentuhan.
Okay. Hmm.
So uh, pinag-uusapan din kung magkano, kung ito ba ay ibababa sa mga three thousand bawat bata.
Hmm. Hmm.
Pero depende pa rin. Kaya yan ang pinag-uusapan ngayon ng Technical Working Group uh, by Aljo.
Oo, may exception ba yan sa batas kung halimbawa eh, wala talagang trabaho yung tatay? Wala.
Ba, meron naman by Aljo.
Okay, okay, okay.
Siyempre, eh, kung talagang mapatunayan niya na wala <laughs> talaga siyang trabaho, uh, anuman ang uh, gawin niya ay hindi talaga, may mga taong ganun by Aljo, ay hindi mo naman pwedeng ikulong yung tao na yun dahil talagang wala naman siyang trabaho, diba?
Oo, oo, oo. Oo.
Pero kung wala naman siyang trabaho tapos siya ay tagapagmana naman ng hasyenda, tagapagmana ng korporasyon, baka pwede niyang i-advance yung kanyang mamanahin sa kanyang mga magulang or humingi siya doon sa kanilang kumpanya, family company, na pwede ba bigyan niyo ako ng maski na limang libo, padala ko sa mga anak ko.
Yun. Mm. Mm, mm, mm. Oo. Hmm. Hmm.
I think uh, they will have to, uh, he will have to do that. So, pero yung sinasabi natin, kung talagang walang-walang trabaho, talagang hindi makahanap ng trabaho, saka yung mga nakakulong, alangan ba naman pwersahin mo na magbayad eh kung talagang wala siyang source of income or ika nga for a source for child support by Aljo.
Hmm. Hmm. Oo. Itong child support, ah, Kong, ah, yung ah, nanay ng bata, magfa-file pa ito sa korte ng support, tama ba?
Support muna, okay.
D S W D muna, meron ng uh, National uh, Support Office.
Ah, D S W D na. Okay. Oh, okay.
Uh, doon siya magpa-file ng reklamo at uh, papatawag ng D S W D yung ama.
Mm.
Pero uh, ito rin yung pinaplansya na natin ngayon uh, bago siya dumiretso sa korte.
Okay. Mm.
Kung uh, ayaw, ay eh, pwede nang rumekta sa korte at uh, sampahan ng kaso yung uh, ika nga ex or yung uh, tatay ng bata.
Korte na. Mm. Mm.
Para, pero uh, ongoing by Aljo, hanggang mamaya kami dito hapon, pag-uusapan nga at paplansyahin.
Mm.
Hopefully, hopefully mailabas, ma uh, lilusot ng komite ito at uh, madala na sa plenary at pagkatapos ay uh, iakyat sa Senado.
Mm. Mm.
Hopefully, tinatarget natin by, by around December, dapat maipasa na ito. At uh, lalo pa itong administrasyon, eh, mabilis naman talaga itong sa administrasyon ni Marcos, mga ganitong klase mga batas, eh kaagad na inaaprubahan. So, yun ang uh, ating ginagawa ngayon by Aljo.
Naway maipasa agad yan na, uh, Kong, bago matapos ang taon. Bukod dyan, Kong, ano pang mga hi- ah, ah, opo.
Alam mo ba, alam mo ba, by Aljo, may uh, fifteen million ang ating mga solo parents ngayon at ninety percent dyan ay mga kababaihan na iniwan ng kanilang mga ika nga, mga ex, mga boyfriend, mga asawa.
Ah. Mm. Mm. Oo. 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 Mm.
ninety percent dyan sa fifteen million. So mga around, uh, we're talking of about thirteen something million ang mga kababaihan, mga nanay, uh, mga single mom, uh, by Aljo.
Mm. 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 Ganda yan. Bukod dyan, Kong, ano pang hearings ang dadaluhan mo ngayon?
Marami by Aljo, ay patuloy naman mamayang hapon yung uh, pagtalakay sa R B H seven, yung uh, uh, Resolution of Both Houses uh, of Congress, uh, number seven, yung sa Charter Change, pag uh, eh, amyenda na Saligang Batas on Economic Provision.
Ah. Ah. Mm.
So, yan yung ating uh, uh, tatalakayin uh, ngayong hapon, yung uh, Committee of the, of the Whole. Pero at the same time, Aljo, ngayong araw ay magpa-file tayo ng resolusyon para magkaroon ng investigasyon dito sa nangyari sa Chocolate Hills.
Ah. Yun, oh.
Alam mo, marami nagtatanong by, by Aljo at uh, nagtatanong sa akin.
Oo.
At may marami tayong mga ilang kaibigan doon sa Bohol na nagsasabi bakit daw ganon. Eh, sinasabi ko lang by Aljo, linawin ko, ang sinisisi ko dyan ay yung uh, government agencies.
Mm.
Okay? Kasi hindi mangyayari yan, walang maitatayo ng mga resort at kung ano ang struktura kung ginawa ng government agencies ang kanilang trabaho.
Tama.
Sino yun? Ito yung uh, Protected Area Management Bureau ng D E N R.
Mm.
Kaya nabigyan ng building permit ng L G U yung uh, Captain's Peak dahil meron daw ipinakita na ika nga uh, clearance mula sa D E N R P A M B.
So ang may kasalanan dito, yung P A M B.
Mm. Mm.
Protected area nga yung Chocolate Hills na yan. Bakit mo bibigyan ng clearance for construction?
Mm. Mm.
Ito yung bit-bit ng Captain's Peak sa pagkakaintindi ko, bit-bit nila sa L G U, kaya nabigyan sila ng construction permit. So, uh, lumalabas dito, may kasalanan eh, <laughs> yung, yung uh, D N R P A M B.
Mm. Yung P A M B.
Kahit ano pang sabihin nila by Aljo na kasi may mga titulo, by Aljo, it doesn't mean to say pag may-ari ka ng, tit ng uh, lupa, kaya mo nang gawin kung anong uh, uh, dyan sa lupa mo.
Mm. Oh. Mm. Tama.
Kasi let us not forget, by Aljo, uh, kahit na may lupa ka, may mga puno ka, hindi ka basta-basta puputol dyan because kailangan pa muna magpaalam sa D N R dahil nga dito sa environment issues by Aljo. So, yan ang gagawin natin.
Okay.
Magpa-file tayo ng resolution in aid of legislation para maimbestigahan at matukoy at para hindi na muling mangyari pa ito at uh, totally masave natin ang iba pa natin mga natural resources, yung ika nga, mga protected areas natin mula sa paglalapastangan ng iilan at ang may kasalanan ay ng gobyerno rin, mga government agencies na pagpayag na sirain itong uh, ika nga, mga magagandang kalikasan na dapat ay sila pa mismo ang nagbabantay at mga laga by Aljo.
Okay. Sige, Kong. Ah, daghang salamat, Kong. Ah, baka busy ka pa dyan.
Alright, maraming salamat by Aljo.
Opo. Sige.
Oo, maraming salamat.
See you, see you.
Magandang umaga.
Alright. Uh, si uh, Bay Kong Erwin Tulfo ng A C I S Party List, uh, nasa Kongreso ngayon.